Tinanggi ni Buboy Villar na may relasyon sila ni Jelai Andres. BFF daw niya ito. Sobrang special daw si Jelai. Siya nan yung kalokohan ko, pero walang make love, deklara niya sa press preview ng Ang Kwento ni Makoy. Tila nakalimutan nga raw niyang kiligin ngayon dahil single father siya. Anyway, maghanda para sa isang emosyonal na paglalakbay sa natatanging pagganap ni Buboy sa Ang Kwento ni Makoy. Hindi lang siya nagpatawa, nagpaiyak pa. Ito ay sa ilalim ng direksyon ni HACP at produksyon ng Masaya Studio Inc. Simula Disyembre 7, mapapanood na ang kwento ni Makoy, gagampanan ni Buboy, isang masayahin at mapagmahal na nurse na handang tumulong sa kapwa kahit may mga pagsubok siyang pinagdadaanan sa sarili niyang buhay. Ipapakilala rin sa pelikulang ito ang rising star na si Bella Thompson bilang Ched, isang manunulat na nagpositibo sa COVID-19 at alagaan ng nurse na si Makoy. Sa paglipas ng panahon, magiging magkaibigan ang dalawa at malalaman ni Makoy na magkaiba ang kanilang pananaw sa buhay. Si Ched kasi ay naniniwalang dapat unahin ang sarili bago ang iba, na salungat sa paniniwala ni Makoy na buong buhay na nagsisilbi sa kanyang kapwa. Dahil sa kanilang magkaibang opinyon, determinado si Makoy na baguhin ang pananaw ng dalaga bago ito lumabas ng ospital. Mababago kaya ni Makoy ang paniniwala ni Ched o masasayang lamang ang lahat? The pandemic had a huge impact on our lives. During the lockdown, everyone was looking for that beacon of hope to continue moving forward. The main character, Makoy, embodies that and, through him, we are reassured that no matter what trials we live through, everything will eventually fall into place, pahayag ni Direk HACP. Ang kwento ni Makoy ay magbubukas sa mga sinehan sa buong bansa ngayong December 7. In-extend ng mga Cignal Entertainment artists ang kanilang all-out gratitude para sa walang sawang suporta ng kapatid viewers sa matagumpay na Showbiz Caravan. Maaaring mapanood ang mga na-miss na episodes sa Cignal Play app kung saan ito'y available sa lahat ng PH subscribers. I-download lang ang app for free at mag-register.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!